Magandang hapon sa inyong lahat. Ito po ang presentasyon ng Group 1.
Ako si Ampalaya, mapait ngunit masustansya.
Mapait, kalabasa, matalino ng
Ano nga ba ang malunggay na gulay? Ang malunggay ay isang napakagandang halaman na matatagpuan sa mga bansang tropikal tulad ng Pilipinas. Ito ay isang mabilis tumubo na puno na maaaring umabot ng hanggang 9 na metro ang taas. Hindi lamang ang mga dahon nito ang nakakain, kundi pati na rin ang mga bunga o pods nito. Ang mga dahon at bunga ay may natatanging lasa at madaling ihanda sa iba't ibang paraan. Ang malunggay ay isang pangunahing sangkap sa maraming lutuing Pilipino.
Ako ay isang pinya, maraming mata at sobrang masarap.
Ang pinya bilang prutas. Ang pinya ay isang tropikal na prutas na kilala sa matamis at maasim na lasa nito. Mayroon itong matigas, mabalahibong balat na may mga mata, at ang laman nito ay dilaw at makatas. Maraming uri ng pinya, na may iba't ibang laki, hugis, at antas ng tamis.
Ako ay isang mangga, matamis at maulam. Ako si Lansones, matamis at maasim.
Ang lansones ay isang masarap at sikat na prutas sa Pilipinas. Kilala ito sa matamis at maasim na lasa, at sa malambot at makatas na laman. Ang lansones ay mayaman sa bitamina C na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system. Naglalaman din ito ng potassium na mahalaga para sa kalusugan ng puso.
Ako ay isang rambutan, matamis at puwit na bilog.
At kami ay nabibilang sa paghahalaman. Paghahalaman. Maraming mga pangunahing pananim ang bansa tulad ng palay, mais, niyog, tubo, saging, pinya, kape, mangga, tabako, at iba pa.
Kami ang halimbawa ng gulay at mga halaman. Kami ang pangunahing nagtutustos ng pagkain tulad ng ampalaya, kalabasa, malunggay at iba pa.
Natapos ang aming presentasyon.
Kilala kong kaliskis mo, oy.